Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
Kali-san, yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
Medyo malayo yata po boses natin, Kali-san.
Ay, sorry po. よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai itashimasu. Hai, dewa kochira wa. I-challenge po ninyo.
Bo?
Ah, so desu, so desu. Bou desu ne. Hai, bou or
Nai.
nai.
Ba't po may hyphen? Ano pong ibig sabihin pag may hyphen?
Hai. Ibig po sabihin, ang basa po dito is na at magkakaroon po siya ng okurigana na i. Hai. So, nai, na, i. Magkakaroon po siya dito ng hiragana na i. Hai. Pag meron pong bosen po. Hai.
わかりました。はい。
Hai. So desu. Bo to nai desu ne. 3 strikes po siya. At ginagamit po siya as?
Shibo.
Hay, ano po ang shibou?
Namatay.
So desu ne. Hai. So, noun po siya. Pagkamatay po. Ano po?
Pagkamatay.
Hai. Pag shibou suru, magiging verb po siya. Pero hindi po yung tao <laughs> yung magsasabi. Ano po? Hai. Shibou shita ga, ano, usually po, ginagamit po siya sa mga news po na shibou shita past tense po.
そうですね。
はい。
見ました。見ました。
Pero pwede rin po siyang gamitin as shibou suru. Tatoeba, sonna koto shitara shibou suru yo. Kapag ginawa mo yan, mamamatay ka. Ganyan pa. Ano po? Ay, matitigok ka. Ay, baka maano na naman tayo ni ano. Ni, <laughs> oh, may nagbigay po ng ano.
Formal po ba siya, ate?
Ano po, more, ginagamit po siya sa mga, ano, mga business term po o kaya po formal form po. Hay.
Okay po. Thank you po.
Pero pwede rin po siyang gamitin po sa daily conversation po. Ano po? Hay. So, mas advanced po siya. Instead pong gamitin po yung shinda, ano, mas advanced po ang level ng shibo. Hay.
Wakarimashita.
Hay. Soredeva, next po. Maaari rin po siyang gamitin as?
Nakunaru.
Hay, nakunaru. Ano po ang nakunaru?
Namatay.
So desu. Matikok po. Ano po? Hay, meron po siyang noun at maaari rin po siyang maging verb.
Mamamatay.
Ano po ang noun niya?
Pagkamatay.
Hay, pagkamatay. Pag verb po?
Mamatay.
Hay, mamatay. Hay. Okay naman po, pwede rin po mamamatay. Hay.
Mamamatay.
At depende rin po sa ano, usapan, pwede po maging meaning niya is sumakabilang buhay. Hay, sumakabilang buhay. Hindi ko na lang po sinulat kasi medyo mahaba na po. Ano po, tatoeba ne. Ito, for example, si Green Cross tao siya. Ano po, sasabihin po natin, si Green Cross san ga nakunaru.
Ibig po sasakabilang buhay si Green Cross. Ngayon kung past tense na po, Green Cross san ga nakunatta. Ibig po sabihin, sumakabilang buhay na si Green Cross.
Mm.
Hi.
Mm.
<laughs> Nandito kasi yung Green Cross ko. So, yan na lang yung in-example natin.
<laughs>
Ayoko pong i-example ang tao. Nak, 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 nak. Sana walang mangyaring ganun.
Question po, pag po, halimbawa po kasi narinig ko sa news, shibou shimashita.
Dozo.
Pero meron din po na nakunarimashita.
Hi.
Yung nuance po ba niya may kaibahan po?
Yung pag sinabi pong shibou shimashita, parang nagre-report lang po kayo kung ano po yung nangyari. Yung nakunarimashita, medyo may feeling pa po siya.
Mm.
Hi. Ito po, for report po siya, more on ginagamit, shibou shimashita.
Ah,
Pag sinabi pong nakunarimashita, may feeling pa po siya na ano, parang may feeling po siyang condolence pa.
ah,
Hay. Ganyan po yung pagkakaiba po nila.
ah, wakarimashita.
Mas soft po ang nakunaru kesa po sa shibou shimashita.
Ah, wakarimashita.
Hay.
Arigatou gozaimasu.
Pero ang ganda po ng question niya. <laughs> So, go po tayo sa next kanji po natin.
Iso?
Isogashi desu ne.
Isogashi.
So desu. Isoga, tapos she is okurigana po. Ano po? At actually, bo din po siya. Hay.
Mm.
So, go po tayo. Ginagamit po siya as?
Tabo.
Hay, tabou na. Hay. Ang ibig po sabihin po ng tabou is, alam niyo po?
Wakarimase.
Busy or abala. Ano po?
Ah,
Hay. For example, Kari-san wa tabou na kata.
tabo.
Pag sinabi pong tabou na kata, si Kari-san ay busy na tao.
Ah,
Hay.
mm.
So, いうふうに使っていきます。はい。More on use po siya sa mga business conversation, sa mga formal na lugar po siya ginagamit. Kasi kung daily conversation po, instead pong sabihin ng tabou, isogashi hito nanda yo ne, ganyan.
Isogashi sugiru.
So, isogashi hito to ka. Hay. So kung medyo gusto niyo pong i-level up ang inyong pakikipag-usap, more on sa formal, 例えば、Ate Don't wa tabou na kata desu. Hay. Ibig sabihin, busy tao si Ate Don't.
Mm.
Hay. At guys,
Pwede din pong ibahin yung form niya. Halimbawa po, pag po isogashi, minsan nasasabi po natin isogashi sugiru. Pag po tabo, pwede rin pong tabo shite sugiru.
tabou sugiru.
Tabo sugiru.
Ang alam ko po, grammatically, hindi naman po siya wrong. Pero, kumbaga, weird po siya para sa mga Japanese na gamitin. Pero, para sure po, ano po natin, paano po? Kasi never ko pa po siya <laughs> narinig na sabihin na tabou sugiru.
Mm.
Kasi pag sinabi pong tabou, napaka, ano na, ano niya na po, Meron din po tabou sugiru hito. Napaka. はい、仕事量が多いだけでなく、原因として周囲に協力を求めない、優先順位をつけられない、長時間労働が常態化しているといった、と、あ、んと、特徴か。特徴を持つ人を指します。うん。はい。Pwede rin po siya, 忙しすぎる。Yung tabou kasi po mismo po, as in busy, busy, busy tao na po yung meaning niya po. Ano po, ngayon pag linagay po ng sugiru, parang over na.
うん。
Hay.
うん。
Pwede po siyang gamitin na as tabou sugiru hito. Hay.
うん。
Pero hindi na po siya pwedeng gamitin na tabou sugiru na hito.
わかりました。
Tabou na hito.
はい。
Po siyang maaaring gamitin kung lalagyan po ng na.
うん。
Hay.
はい。承知しました。ありがとうございます。
Eh, tandemon nai desu. Maaari rin po siyang gamitin as
忙しい。
はい、忙しい。
Busy。
そうです。
Abala。
Busy, abala. Hay, parehas po sila, pero yung level po nila ay magkaiba. Ano po?
うん。
はい。
はい。
Arigatou gozaimasu. Meron po kayong katanungan po about po sa kanji po?
あ、大 丈夫です。
大丈夫ですか？
ありがとうございます。
Arigatou gozaimasu. Mata, next week po, kung maaari po kayong sumali po sa ating pag-uulit po ng ating libro. Yung una lang pong hindi po na-record po, ano po, uulitin po natin. Zehi, zehi, go sanka omachi shite orimasu. Hai.
はい。ぜひ、失 礼します。
Salamat po.
ありがとうございます。
Kochira koso arigatou gozaimasu. Guys, sa baba po, meron po kayong katanungan?
Meron ako nakita, Ate Inday. From John Cardell San.
Hai.
Yung naku, siguro ito nakunarimasusu. O ba a polite form ng shinu?
Nakunaru. So desu ne. Nakunaru. Polite form po ang nakunaru kaysa po sa shinu. Hai.
Ay, arigatou gozaimasu.
Parehas po silang polite form po ng shinu, pero yung nakunaru, mas soft po yung pagsasalita niya. Kumbaga may feeling pa po siya, ano po. Yung shibou, sa pagre-report po siya ginagamit. Hai.
Ay, yun naman po, Ate Inday. Thank you so much.
Arigatou gozaimasu. Soredeva tsugi, Megumi san desu ne.
はい、よろしくお願いいたします。
Yoroshiku onegaishimasu. Hindi ko na po kayo tatanungin dahil alam ko pong challenger kayo. Hai, onegaishimasu.
<laughs> Bo,
Bo. Pwede rin po siyang bo at
忘れる。
そうです。Bo or wasureru. Hai. 7 stroke po siya.
Pwede po siyang gamitin as Bonenkai.
Bonenkai.
May mga mahihilig po dyan sa bonenkai. Meron po ba dyan mahihilig sa bonenkai? <laughs> Ano po, Megumi-san, ang bonenkai?
End year party po.
So des, end year party. Chasan, kanina pa po nagbibigay si Chasan ng ano, kristal na bara.
Year end party pala.
Arigatou gozaimasu. Ano po yun?
Year end party pala. Baliktad po.
Ano po yung nasabi niyo po?
End year party.
Oh, baka ako po yung may mali. Hindi ko lang po, kasi hindi po talaga ako magaling sa ano, sa English.
Hindi, year end party nga po yata yun.
Ah, honto? Yokatta. Hai. So des, kapag Tagalog po, pagdiriwang ng katapusan taon, katapusang taon. Ay, tama. Hay, pagdiriwang ng katapusang taon. Hay, year-end party po.
Katapusan ng taon natin, ng taon.
Ng taon, katapusan ng taon. Hay.
Saan?
Gomenasai, baka po kasi malimutan ko, papalitan ko na po siya. Ano po? <laughs> Ah, yan. Konna kanji ka na. Hai. Tsugi, 表示で。あらららら、表示がなくなった。OK。はい、so next po tayo.
Wasureru.
Ano po ang wasureru?
To forget po.
Hai. Pag noun po siya,
Pagkalimot.
pag verb po sa Tagalog ay
Malimutan.
so des, wasureru, malimutan. O kaya naman po, kung noun, gagamitin po siya as noun, pagkalimot. Hai. So last po natin dito sa kanji na ito.
Wasuremono.
Ano po ang wasuremono?
Yung nakalimutan pong bagay.
So des, nalimutang bagay or nakalimutang bagay. Hai. Meron po kayong katanungan dito sa kanji na ito?
Wala po.
Okay po, so go po tayo sa next pong kanji natin.
Sai.
Sai o kaya po?
Sa Matsuri po.
So des, matsuri desu ne. Hai. Maaari po siyang gamitin na sai at maaari rin po siyang gamitin as matsuri. Hai.
Bunkasai.
Hai. Ang bunkasai po, ano po siya?
Culture Festival po.
So des, Fiesta pang kultura or cultural festival.
Culture.
At meron din po sa ano sa school pong tinatawag na bunkasai. Hay, sa mga school po, pagdating nyo po sa senior high school po, ano po, sa Coco po, meron po silang tinatawag na bunkasai. So, ano na po siya, school festival. Parang school festival na po ang dating nun. Kumbaga yung kultura po ng school nila po, ano po. Hay, at kasalukuyan na mangyayari yon sa aking anak this end of the month. So, baka po Pero ano, kahit na ganun po, baka magkakaroon pa rin po tayo po ng ano ng live for Wednesday and Friday kasi PTA ano po kasi ako, yakuin po ako. Isa po ako sa officer po ng ano PTA ng school ng anak ko. So medyo mabibisi po si Inday ng 29, 30, and 31 pero magla-live po tayo. Kung hindi po ako nakapag-ready po ng ating mga materials po, at least conversation po. Magko-conversation po tayo. Pero in Japanese lang po. Ano po? Hi. Pero syempre po, kung hindi po natin maintindihan, saka lang po tayo mag-e-explain in Tagalog. Pero itry po natin na makipag-usap in Japanese. Kung hindi po kayanin na ano na makapaggawa po ng ano ng materials po. Ano po? Hi, at meron din pong isa pong ano binigay si Ate Don't na isa pong idea na magpapakita po kami, magpipili po kami ng ano ng mga pictures, ipapakita po namin tapos kumbaga ikikwento niyo sa amin kung ano yung nakikita niyo sa picture in Japanese. Di ba? Nakakaano, <laughs> nakaka-amaze. はい。では次行きましょう。どうぞ。
Omatsuri.
はい、お祭り。Ano po ang omatsuri?
Festival po.
So des festival or fiesta in Tagalog. Hay, so hanggang dito na lang po ang ating kanji na i-recite. Meron po kayong katanungan dito sa omatsuri or sai?
Yan po ba yung sign na Toki din po?
Ano po yun?
Yung Toki na ibig sabihin. Yung iba po yun.
Tokei?
Toki. Yung sai.
Tokisoi. Maaari niyo pong i-chat po yung kanji niyo po.
Ay, baka iba yun.
Ah, 実際の話かな実際っていうこと
Ibang sai.
実際、この実際 sa totoo lang, ang katotohanan, parang ganyan po.
Tingin nga. Ah, oo nga.
Ito po ba yung,
Yan nga po, meron siyang ibang radical na kasama. Pero sai din po yung basa dyan.
so des,
Okay po.
Magkaparehas po sila. <laughs> はい、実際ですね、こちらは。はい。
Thank you po, Ate Inday.
いえいえ、とんでもないです。はい、salamat po, Megumi-san.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!